Hello, pupunta po kami sa... Pab, saan lugar ni? Pab, saan lugar? Dito kami guys sa ano, Anapao. Pupuntahan po namin yung beneficiary para sa gagawin charity. Hello, Philippines, mabuhay. Kaya pa po, sa udo lang ito tumak. Sa ano pa po? Sa may gitna ng palayan. Oh, may udo na nakatumak, isay. Hi guys, andito po kami sa Pili. Sa may ano, Minalabac pala. <laughs> Sorry, mali. Hello, madlang people, mabuhay.
Ano?
Hi! Alam ko na yan!
Ano nangyari sa'yo?
Maray ta kompleto! Ay, yun na yan! May udo kaya tumago! Oy, di niyo yung kaya. Ako lang may kaya nun.
Scripted? Scripted?
Yes, bako scripted na kuno. Tayo, mapalaban pa sa'yo.
Wala sana naka-gear ka.
Ay, helmet ko. Sana all.
May tama are you?
Ano, tingnan mo, tama na mo.
Gagasgasan ng ibo. Asa magayunon? Gasgas ang ibo. Magasgas are you?
Ay, manligdi pa tuloy.
Oh, swap, swap, swap.
Eh, Mayo, mama.
Eh, nagasgasan. May naman, oh.
Yan, pinapangarap mo. Nagdarinas na ko. Ang tulunta ka.
Nakabidyo ko pa ngayon.
Asa nakasunod?
Yan ang kaiwatan.
1 million views na yan.
O baka naman, 1M views para may sweldo. Ay, ano na tayo?
Sayang ang sapatos.
May tissue ka.
Sayang.
Tapos, ilag mo, ini ang hasinda ko.
Sayang.
Nabulsot ako sa baso.
Ako tigtutuyaw na.
Parang picture mo. Ay, video mo. Ayan guys. Oh.
Ganda ang helmet.
Nadali. Ayan. Ayan ito po. Oh. <laughs> Walat lang dahil helmet.
Di man naman ano dyan.
Di man daw po ni kawatan ang
Ay, dahil man po. Ang makuha kayo, hindi makaluwas ng buhay.
<laughs> Hello. Sa ano po kami?
Binarawi, ano yung tukawan sila nagmi-meeting doon.
Anapaw.
Manapaw, ma'am, Manapaw.
Anapaw.
Manapaw.
Manapaw, sorry.
Manapaw.
Sa Manapaw. Nasa ano kami Manapaw? First time ko magtumbling.
Siya kaya parang gusto mo sa inyo.
Grabe, naka-video yung ano.
Samantalang nagulay na kami ni Lisa na gagamitin ang tukawan.
Hi! So ayun, ganun talaga ang buhay natin. Sabi niya niyan, hindi laging masaya. Kailangan tatambling din kahit paminsan-minsan. Galing may patay mo na. Nandito na po kami. Ay, ako niya yan.